Magandang araw po. Sana po'y kayo'y nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahang samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, mula ika-20 bersikulo hanggang 26. Ang pahayag ng pagpapala at pagkaaba. Tumingin si Jesus sa kanyang mga alagad. Sinabi niya, "Pinagpala kayong mapagkumbaba, sapagkat sa inyo ang paghahari ng Diyos. Pinagpala kayong mga nagugutom ngayon, sapagkat kayo ay bubusugin. Pinagpala kayong umiiyak ngayon, sapagkat kayo ay tatawa na may galak. Pinagpala kayong kinapupuotan kayo ng mga tao at kapag itinakwil nila kayo. Pinagpala kayo kung pinapahiya kayo ng mga tao at itinuturing nila ang inyong pangalan na tulad sa masama. Pinagpala kayo kapag ang mga ito ay ginawa sa inyo dahil sa akin na anak ng tao. Magalak kayo sa araw na iyon at lumukso sa kagalakan. Narito, malaki ang gantimpala ninyo sa langit. Ganito rin ang ginawa ng mga ninuno nila sa mga propeta. Sa aba ninyo na mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyo na mga busog, sapagkat kayo ay magugutom. Sa aba ninyo na tumatawa ngayon, sapagkat kayo ay magluluksa at tatangis. Sa aba ninyo kung ang lahat ng tao ay nagsasabi ng mabuti patungkol sa inyo. Ganito rin ang ginawa ng mga ninuno nila sa mga bulaang propeta. Alam niyo, minsan ko na rin naitanong sa Panginoon, Lord, masama bang umambisyon upang yumaman at lumigaya? Lord, masama bang magpakabusog o tumawa o maging mabuting tao sa mata ng iba? Di ba, ikaw naman, Lord, ang nagbibigay ng kakayanan para ako ay magsikap at dahil doon ay umasenso dito sa buhay namin. Di ba, ikaw din naman, Lord, ang nagbibigay ng aliw at kaligayahan? Hindi ba, ikaw din naman, Lord, ang tinaguriang Jehovah Jireh, ang pinagmumulan ng aming mga pangangailangan? Di ba, ikaw din naman, Lord, ang nagbibigay ng talino at naghihikayat sa aming magpakabuti?
Kung ganun nga, Lord, bakit kami dapat pag-abahan? Alam niyo, mga kaibigan, natunghayan ko ang kasagutan hindi mula sa isang tanyag na iskolar o pagbasa, ngunit mula sa isang karanasan. May panahon sa buhay ko na husto lahat ng pangangailangan namin. Maganda ang takbo ng trabaho, maayos na lumalaki ang mga bata, at nagkakasundo kami mag-asawa. Kaya maluwag sa loob kong magsilbi at maglingkod sa Diyos bilang pasasalamat na rin sa mga biyayang tinatanggap namin. Ngunit nang kami dumanas ng pagsusubok, isang krisis sa pananalapi, parang biglang nawala ang katahimikan sa kalooban ko. Natakot ako dahil halos wala nang laman ng bank account ko. Nag-aalala na maliit pa ang mga anak namin. Nag-aalala dahil may mga gastusing parating. Nag-aalala at nag-aalala. Kahit ilang ulit ko pang ipagdasal na sana matapos na ang pagsusubok, nag-aalala pa rin ako. Ngunit, imbis na tugunan ang request ko, pinarealize sa akin ng Panginoon na ang pinagmumulan ng aking katahimikan o peace ay hindi si Hesukristong tagapagligtas or my Lord and Savior, ngunit ang seguridad na may pera ako sa bangko or my Lord, my savings. Hindi ko napansin na mas nakatuon ako sa mga biyaya kaysa sa nagbibigay ng biyaya. Naalala ko tuloy ang isang kanta, I seek the giver, not the gift. Ngunit baliktad yung ginagawa ko. Nakakatuwa kasi nagpasalamat ako sa Diyos na naibalik niya ako sa tamang landas. Ngunit aamitin ko sa inyo, hindi madali dahil araw-araw andyan ang tukso ng kamunduhan na magpakasasa ka sa kayamanan, mag-enjoy, magpakabusog at sumikat. Kaya iba yung ingat at dasal ang kailangan. Natuklasan ko na ang isang mabisang pangontra sa ganitong pag-iisip ay palagi nating alalahanin na tayo'y dayo lamang sa kalupaan. At marami mang tukso at maaring pagkaaliwan sa mundong ito, ang tunay na patutunguhan natin ay hindi dito sa buhay sa lupa, ngunit sa kabilang buhay, kasama ang Diyos Ama sa buhay na walang hanggan. Tanong ko, ikaw ba kaibigan, sino ba ang tinatawag mong Lord? Kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po.